Hi guys. Good morning, good morning. Dito pa rin tayo sa probinsya. Start na tayo magsaka. Ayan yung palayan. Ito naman ang kiskisan ng Farmers Association. Ito po yun. Dito nagpapakiskis ang mga member ng asosasyon. Yan yung operator po ay pamangkin ko. Dito makikita nyo kung paano proseso ang paggiling ng palay. Yan po. Shout out pala sa aking mga subscriber, sa mga bago at mga datihan. Good morning. Sabayan nyo ako hanggang sa matapos ang video to kung paano ang proseso. Ayan po. Ito ay gilingan, kiskisan ng palay na pag-ari ng Farmers Association dito sa aming lugar. Lahat ng farmers na member, dito po sila nagpapagiling, nagpapakiskis. Ayan po ang kanyang brand name ng gilingan ng kiskisan ng palay. SB10D ang kanyang model. Tapos ang kanyang makina ay Myanmar. Galing Thailand siguro to. Okay po, sabayan niyo ako hanggang sa matapos ang video to. Thank you, salamat po.
Ito na una, tumok. Medyo diri siguro masyado ano ito.
Ito. Dito. Ikutin ng ano, ayan, Ito po ang ano, ang proseso. Nandiyan yung ano, yung lalagyan ng palay bago pumunta doon sa imbudo. Yan, patapos na yung isang ano, isang ginigiling na pagmamay-ari ng iba. Tapos isasarado yan na daanan ng bigas. Sarado muna yan bago papaubusin muna ang galing sa pagkakagiling ng bago isarado ang lahat para hindi magsapaw ang kanilang bigas. Kaya pabilisan din ng ano, ng galaw galaw yan. Ayan, patapos na yung isang kaban na ibang may-ari, papalitan naman ng ibang may-ari yan. Ayan, panibagong ano yan, panibagong may-ari. Sarado na lahat, sarado. Ayan, papuntang, yung lalagyan ng palay na yan, papuntang ano, imbudo, hinihigo papuntang imbudo. Ayan po ang proseso. Yan, wala pang lumalabas na bigas dyan. Yung nandyan sa natira dyan, ibabalik yan. Puro pa ano yan, puro pa, karamihan pa dyan palay. May bigas na rin, pero may palay pa yan. Ibabalik yan doon sa may imbudo. Doon, oh, gigilingin ulit yan, gigilingin ulit. Ayan ang proseso niyan. Ayan po, pag na wala nang ano yan, palay na makikita, Bubuksan na, may bato pa nga ako nakita, pinulot ko. Bubuksan na yan. Ayan, wala pang lumalabas. Kasi yung unang ano, unang lumabas yan, ibabalik yan dun sa unang labas kanina, doon sa imbudo. Yan na yun, yung ano, panibagong may-ari. Iba na may-ari niya. Yan ang proseso niya. Yan po. Ito naman sa truck. Ipa. Sa truck pala na doon. Tinatalsik na yun. Iyan yung ano, klase ng bigas. Kanina buo. Ito, depende sa pagkakatuyo ng palay. Ang basehan ng ano, ng buo. Pagka medyo hindi masyado tuyo, ayan, medyo durog. Pero hindi naman durog na durog. Kanina maganda, maganda kanina ang pagkakagiling. Yan, medyo hindi masyado tuyo yan. Salamat po, salamat. Salamat. Shout out nga pala sa lahat ng aking subscriber. Thank you, thank you very much. Hanggang sa muli.